Mahina.
Ang kay tupad sa inyong mga tungkulin, Padre Fernandez.
Ano mo yung zoom?
Oo.
Kayo mga prayle ay may pananagutan sa Espanya, sa
Naka-zoom na siya.
Iyan mo, parang tanga.
kabataan at sa katawang daigdig.
<laughs>
Kailangan niyong hubugin ang kanilang pag-asa sa tunay paraan na maakay sila sa kaligayahan.
Yan, ganyan lang. Diba layo?
Maging tapat, dakila, matalino, mabait, maunlad, nang makagawa sila ng isang marangal na bayan.
Doon. Bukas
Ginagawa namin iyon. Siguro masasabi niyo yan bilang tao. Ngunit masasabi niyo ba yan sa orden kinabibilangan niyo? Hindi ba hinahadlangan ninyo ang pagkatuto ng mga estudyante? Pinapatay ang kaligayahan, ang aking talino, at hinahama ang kanilang karangalan?
Mabigat ang iyong mga paratang, Isagani.
Hindi kayo ang sinasabi ko, Padre.
Nag-check ng sabi nino.
Ang kaligayahan ay karapatan ng tao. Ang talino katalinuhan.
Sino may sabi, Chess?
Mga anak ko.
Ang pagkatutol niyo, mga prayle, magkaroon kami niyan ang dahilan ng kawalan namin ng kaligayahan.
Ang karunungan ay hindi pinagkakaloob, kundi sa karapat-dapat lang. Ano ang nais ng mga
After nyan, tapos pag nagsarado.
prayle para sa kanila?
Hindi niyo hadlangan ang pagkakaroon ng kaligayahan sa pagtuturo.
Para niyo na rin hiniling sa akin na kami magpakamatay.
Kung may wala kailangan pag-usapan, Padre.
Ang ganda ng paulitan nila yun ah.